Tuloy tayo sa pagpapatupad at pagmamahagi ng tulong, immediate relief assistance sa mga kababayan po natin na naapektuhan. Hindi lamang po dun sa mga nasa evacuation centers, but gayon din po yung mga internally displaced but are outside evacuation centers. Kasi meron yung mga nakikitira rin sa kanilang pong mga kaanak. And actually, Jenny, batay dun sa amin po pag-iikot ni Secretary Rex Gatchalian, ay meron din tayo mga kababayan na hindi na po umaalis sa kanila pong tahanan.
Opo. Ah.
Kumbaga, parang nananatili na sila doon because they don't wanna leave their respective homes. Eh, even then, tinutulungan pa rin po natin sila.
Mm.
Sa kasalukuyan, Jenny, based on our monitoring, more than 30,000 families are still inside evacuation centers.
Mm. Ah, opo.
There are still 1,093 evacuation centers na matatagpuan po sa regions NCR, 1, 2, 3, Calabarzon, Mimaropa, 5, 6, NIR, 7, Caraga, and the Cordillera Administrative Region.
Mm, mm. Mm. Mhm. Mhm.
And batay nga po doon sa aming pong 6 a.m. monitoring, meron ang total assistance na ipoprovide na po ng DSWD ay nagkakahalaga na ng mahigit 619 million pesos. Yan po ay binubuo ng mga family food packs at non-food items kagaya po ng mga kitchen kits, hygiene kits, family kits, and other food items.
Hmm. Mhm. Mm. Opo.
Pero kung titignan mo yung bilang ng mga food packs na na-distribute na po natin as part of our augmentation support to local government units, nasa mahigit 985,000 na po yan na mga family food packs, Jenny.
Mhm. Opo. Mm.
And as we speak, nagpapatuloy pa rin po yung isinasagawa natin augmentation support.
Opo nga. Oo.